Alam nyo ba kung paano mag-pruning ng pipino para marami at pare-parehas po yung size ng mga bunga? Hello mga ka-agri! Nandito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Ipapakita ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano po mag-pruning ng pipino. Coming up. Bago po tayo mag-pruning, i-discuss ko po muna sa inyo yung parts ng pipino. So ito po yung junction kung saan tumutubo yung mga bulaklak na yan, yung mga dahon. Ang tawag po dyan ay nodes. Dito may apat po na tumutubo. Una, yung dahon o yung sunleaf na tinatawag. Dito rin po tumutubo yung mga bulaklak, pati yung bunga. Dyan din po lumalabas itong mga tendrils, yung pangkapit o pang-akyat ng mga pipino. Yan. Then, dyan din po lumalabas itong mga side shoots o yung suckers. Ang gagawin po natin dito sa mga tanim kong pipino, pararamihin po natin yung bunga, hindi po mga dahon. Kung makikita nyo po medyo malago yung mga dahon na yan, kailangan po natin bawasan. Pati po yung mga side shoots, yung binanggit ko kanina, kailangan po natin alisin yon para mag-concentrate yung growth niya doon sa mga bunga. Itong tanim kong pipino, nasa flowering and fruiting stage na po siya. Kaya kung mapapansin nyo, marami siyang mga bulaklak. Tapos may mga ilang pirasong bunga na. So ngayon, sisimulan na natin po yung pagpupruning. Ang suggestion po ng ibang mga technician, lalo na po sa mga hybrid seeds, kailangan po natin magpabunga eight nodes mula po dun sa pinakapuno. So magbibilang tayo ng balikat, dun po tayo magpapatubo ng mga bunga. So lahat po ng galing sa puno papunta sa eight nodes, aalisin po natin lahat para ang concentration po ng growth ay dun sa upper portion. Kasi kung hahayaan natin na lumaki yung mga side shoots pati bunga dyan sa baba, hindi na po makaakyat yung mga ibang nutrients kasi kinukonsume na po ng nasa lower parts. So ngayon, alisin natin, lalo na po yung may mga sira na dahon. Ayan. So nakakatulong din po itong pag-aalis natin ng mga dahon kasi maiwasan po natin yung pagkalat po ng sakit, lalo na po yung mga, yung mga powdery mildew na very common po sa mga tanim natin pipino. Kasi kapag ka umuulan, tumatalsik po yung tubig galing sa lupa, kaya po nahahawa yung ibang dahon. Ayan. Ayan. Alisin lang natin lahat. Ito pong tanim ko, medyo marami yung mga nakatanim kasi minamaximize ko po yung space. Medyo high density po yung pamamaraan ko ng pagtatanim dito para ma-maximize ko yung maliit naming space. So nakakatulong din po ito yung paglilinis natin sa lower part para mabilis pong matuyo yung surface at hindi rin po pamahayan ng mga fungus. So tulad po dito, bilangin natin one, two, three, four, five, six, seven, eight. So lagpas siya dito sa taniman natin ng pechay. So kailangan po walang matitirang dahon dyan sa baba na yan. So alisin natin yung mga dahon na yan para malinis. Dito rin sa kabila. Ayan. Pati po itong may mga leaf miner, kahit nasa upper portion kung may mga sira yung dahon, tulad po nito, kailangan natin alisin kasi mabilis pong kumalat itong leaf miner. You know, pagka naging adult yung mga leaf miner na yan, kakalat ulit sa ating garden kasi mangingitlog sila ulit. Tapos pagpisa, magiging larvae, kakainin na naman po yung mga dahon ng ating tanim. Ayan. Alisin lang natin. Ayan, medyo nalinis na natin yung lower part. Tapos itong mga pinagputulan, dahil po may mga leaf miner, tsaka may mga sakit yung ibang dahon, aalisin ko na lang siya. Pero kung wala namang sira yung mga dahon na yan, pwede sana natin pabulukin dyan sa lupa. Kaya lang may mga sira at sakit yung ibang dahon, may mga leaf miner pa yung iba. So aalisin ko na lang, ilalagay ko dito sa lalagyan at i-dispose natin ng maayos. Pwede natin siyang sunugin or ibaon sa lupa para hindi kumalat yung mga sakit na yan. So ngayon, ito na yung kanyang itsura. Ayan, bawas na yung mga dahon sa baba. Tapos dito sa taas, yan, hayaan natin siyang gumapang dito sa ating trellis para nakabitin yung mga bunga ng ating pipino. Ito naman po yung pipino natin dito sa center aisle. May dalawang pirasong bunga na. Actually, tatlo. Ayan, o. Yung dalawa, malalaki na. Yung isa, pwede na natin i-harvest. Ayan, o. Medyo sobra na nga po sa araw, medyo nanilaw na. So, kailangan na natin siyang pitasin. So, dito po ipapakita ko sa inyo yung nangyari dito sa isang bunga. So, ito po yung main stem. Susundan natin siya. Ito, you know, main stem. Paakyat dito. Then, pagdating dito, nagkaroon po ng side shoots. So, ito yung main stem. Dire-diretso yan paakyat. Ito. Ito naman yung side shoots. May tumubo po na bunga dito sa unang nodes galing po dito sa pinagsangahan niya. Kung mapapansin natin, deform po yung bunga. So, ang dahilan po nito, pwedeng epekto rin ng pollination. Pero ang duda ko po dito, dahil dito sa side shoots na to. So, mataba at humaba na yung dulo. Ayun, hanggang dito na siya. So, sobrang haba niya na. So, yung nutrients po na dapat kinukonsume nito, ng bunga na to, napupunta pa po dito sa dulo na to. Kaya, ganito yung itsura ng bunga. Hindi tulad dito sa dalawa na to. Ayan, oh. Ito tumubo sa main stem, kaya malaki yung bunga. Ito namang isa, tumubo din, pero sa side shoots.
Kaya lang yung side shoots na to, hindi ganun kahaba. So hindi siya lumaki ng tulad dito sa isa na inubos talaga yung nutrients, kaya deform yung bunga. So ito po, kung gusto natin mapalaki ito, pwede natin tong alisin. Itong side shoots na to, alisin na lang natin. Then magtitira lang po tayo ng dahon na malapit dun sa bunga. So naka, napaka-importante po niyan kasi yan po yung magluluto ng pagkain. So merong malapit na parang kusina dun sa tanim natin. Kaya mabilis niya pong magagamit yung uh, pinaprocess nilang pagkain. Then ito, susubukan natin na palakihin. Alisin natin itong side shoots na to. Although mataba siya, pero hahayaan natin yung pinaka main stem yung humaba. Tapos doon na lang natin pasasangahin sa taas. Ayan. So wag po kayo manghinayang kasi mabilis naman po itong magsanga. So alisin natin ito. Sayang kasi yung nutrients niya. Ayan. Para po uniform yung mga bunga, kailangan patubuin natin yung mga bunga doon lang sa main stem. As much as possible, malapit siya sa main stem. Kung hindi man sa main stem, tulad po nung isa na to. Yan. So tumubo siya sa side shoots pero malapit sa main stem. So ito po sa main stem, kaya maganda yung tubo. Then dyan sa unahan, ito. Ito side shoots, okay lang yan. Yung pipino na to, yung trellis na kanyang ginagapangan ay vertical lang. Wala po siyang uh, nakabalagbag dito sa taas. So gagawin niya po, akyatin niya. Ngayon nandito na siya sa pinakataas. So dyan ko na lang po hahayaan na bumalik ulit pababa yung ibang mga side shoots. So hayaan ko makarating dyan sa pinakataas na nylon. Then hahayaan ko na magbitin yung ibang mga bunga. Pwede naman po natin pabungahin sa mga side shoots. Pwede natin siya palakihin. Kaya lang hindi po uh, pare-parehas yung paglaki nito kasi nga malalayo na po yung pinagkukunan nila ng nutrients. Pero kung pangbahay lang, pangkonsumo lang, pwede na po yun. Kung maliliit or baluktot yung bunga, walang problema doon. Pero kung gusto natin siyang ibenta ng magaganda, kung gusto natin nasa class A, so pabungahin natin siya malapit doon sa pinaka main stem para malalaki at uniform yung mga bunga. Then, kailangan natin siyang applyan ng fertilizer. So, every time po nagpo-pruning ako, dinidiligan ko agad ng swamp fertilizer. After natin masaktan yung tanim dahil sa pagpupruning, dahil sa pagbawas natin ng parte ng halaman, kailangan po bumawi tayo. So, magbibigay tayo ng organic fertilizer para mabilis makarecover yung pinruning natin na pipino. Yan.
Ang ginagamit ko swamp fertilizer lang. Mas madali siyang gawin, tapos araw-araw ko po siyang nagagamit dito sa mga tanim ko sa bakuran. Then, itong pipino ay ninety-five percent composed po siya ng tubig. So, kailangan po laging may moisture yung lupa. Para po matagal siyang matuyo yung lupa na yan, kailangan po natin maglagay ng mulch. Meron po ako ditong tuyong dahon ng tanglad. Yan na po yung gagamitin natin pang mulch. Kung wala po kayong tanglad or dayami, pwede po natin gamitin yung mga tuyong dahon. Yan po yung ipapang-cover natin dyan para matagal matuyo yung lupa at laging nakakasipsip ng tubig yung tanim nating pipino. Pitasin na po natin. Ayan, meron na tayong masasalad. Pwede na natin ito i-partner dito sa mga cherry tomato natin. Ayan o. Tapos sa mga susunod na araw, ayan, may mga pipitasin na naman tayo. Tapos may mga kasunod na nabunga. Sana ma-pollinate sila. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!